Na eskwelahan? Yan ang sasagutin po natin ngayon. Una, tanungin muna natin ang ating financial capability, ang ating kakayahan, di ba? Ito yung pinakaunang kailangan i-consider po natin. Oo. Kung sapat pa ang pondo natin na pumasok sa matataas na pribadong paaralan o sa pampublikong paaralan. Hindi mahalaga. Oo, hindi mahalaga. Ang sinasabi ng ibang tao, syempre na mas maganda naman yung pampribado kasi mas mataas ang kalidad. Hindi po totoo yan, ha? Ang U P po ay isang uh, public school pero mataas po ang kalidad ng edukasyon. Kaya wala po yan sa eskwelahan lang, nasa estudyante rin. Kahit na mataas ang kalidad, kung ayaw naman mag-aral ng bata, eh wala namang saysay. Tama po ba? Pangalawa po, syempre, i-check nyo rin po ang inyong career goals, di ba? Uh, like for example, kung kayo ay magaling sa, uh, gusto nyo sa uh, nursing, eh, alam nyo naman yung mga magagaling na nursing school na hindi ko nababatiin, syempre ang C E U, eh kilalang kilala doon. Eh pagdating naman sa accounting, eh syempre naman, eh kilalang kilala naman yung P S B A. Oh. Syempre man, Philippine School of Business Administration, eh doon po ako nanggaling. Di ba? Kailangan po yung tiyak na karera, eh larangan, ay nais mong pasukan. Sana specialty po ng eskwelahan na yan. Pangatlo po, syempre, tatanungin rin po natin ang lokasyon. Ang lokasyon ba ng paaralan ay malapit lang sa iyong tirahan? Di ba? Or if not naman, kung malayo, o lalo na kung probinsya, baka kailangan mo mag-boarding house pa. Or baka talunin ka na ng oras mo at saka pamasahe mo. Kaya mas maganda, kung pipili po kayo ng pag-aralan para sa inyong anak, mas maganda na walking distance at malapit po sa inyong tirahan. And syempre naman, ito po, para makatipid po tayo sa edukasyon, pinaka-best yan is maghanap po tayo ng tinatawag nating scholarship opportunities. Siyempre, suriin ang mga scholarship at mga financial aid na maaaring gamitin, no, sa mga bawat paaralan. Alam nyo ba, kahit yung mga private school nagbibigay din ng mga scholarship ha, para sa mag-aaral na talagang mataas ang marka at may espesyal na kakayahan kahit wala kayong kakayahan na magbayad. Kaya sa huli, isaalang-alang muna ang aspeto ng iyong pinansyal, kakayanan, di ba? Pangangailangan, layunin sa buhay, pangarap na hinaharap bago mo sabihin kung ipapasok mo yung iyong anak sa state university or sa private university. Sana man nakatulong tong episode na ito, mga ka-friendship. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.